Eto na ang ulam na sing sarap pero di sing mahal. Another day, another mini vlog na naman tayo mga kamatis. Kaya for today's video, magluluto naman tayo ngayon ng nilagang pata. Nilagang pata ng manok. Charing! By the way, first time ko nga lang pala magluluto nito para maiba naman at hindi puro adobo ang ginagawang luto dito. Bumili na nga rin pala kami kanina ng mga halagang 80 pesos lang na paa ng manok. Make sure na bago nyo lutuin ay malinis na malinis nyo ng maigi. Kaya naman eto, lilinisin ko lang yan at tatanggalan ko din yan ng isa-isa ng kuko. Dahil after ko ang malinisan yan ay isasalang ko muna lahat sa pressure cooker para nga mas mabilis na lumambot. At nung mailagay ko na nga lahat sa pressure cooker, maglalagay lang ako ng katamtamang dami ng tubig. Lalagyan ko na rin to ng konting asin at maglalagay na din ako ng kaunting paminta. Tatakpan ko nga lang yan at kung magluluto nga kayo gamit ang pressure cooker, siguraduhin nyo na tama yung lapat at saradong-saradong maigi yung takip nito. Nakabili na rin pala kami kanina ng isang pirasong maliit na repolyo at dalawang pirasong patatas. Yung repolyo, hiniwa ko lang at pinag-apat at yung patatas ay binalatan ko lang yan at yung isang piraso ay hiniwa ko lang at pag-aapatin ko nga. Lalagay din pala ako dito ng isang medium size na sibuyas, kaya naman kinuha ko lang yung aesthetic na lagayan namin ng sibuyas at kumuha nga ako ng isang piraso. Hihiwain ko lang yan ng medyo pahaba. At nung nag-whistle na nga yung pressure cooker ay bumilang lang ako ng mga 20 minutes bago ko nga patayin yung apoy. At naghiwa na din pala ako dito ng maliit na luya. Maglalagay din ako nito at nung malambot na nga yung mga paa ng manok, itinapon ko lang yung pinagpakuluan at siya ko naman itong hinugasan. Nilagyan ko lang ulit ito ng saktong dami ng tubig at inilagay ko na rin yung ibang sangkap na sibuyas at luya. At para nga malapit sa katotohanan na nilagang pata to, naglagay din ako dito ng isang pirasong mais. Uy, kanyaman! Ito ngang mais ay hiniwa ko lamang sa katamtaman ng liit at isinabay ko na rin pakuluan. Naglagay din ako dito ng pamintang buo at konting asin at isang pirasong chicken cubes. Isasalang ko lang ito at hihintayin ko lang na kumulo at kapag ka nga kumukulo na, ilalagay ko na rin tong mga hiniwa kong patatas kanina. Pakukuluin ko nga lang ulit yan at nung luto na nga yung mais at malambot na din naman yung patatas, tsaka ko naman ilalagay itong hiniwa kong repolyo. Maghihintay lang ulit ako ng ilang minuto at bago nga ang lahat, syempre tinikman ko at medyo nakukulangan nga ako sa alat kaya naman naglagay din ako dito ng konting patis. Hindi na din ako naglagay ng seasoning granules dahil may chicken cubes naman, malasa na din naman yun. Kukuluin ko nga lang ulit yan at makaraan nga ulit ang ilang minuto. Eto na nga, luto na ang ating nilagang pata, nilagang pata ng manok. Charing! At kung hindi mo pa nga natatry yung ganitong luto sa paa ng manok, ay nako, sinasabi ko nga sa'yo, 100% Makakalimutan mo yung pangalan mo, charing! At sa totoo lang, nung maluto nga ito at nang matikman namin, talaga namang nasarapan nga kami. Ito nga yung nilagang pata na low budget. Sing sarap pero di sing mahal, aba naman. Kaya't ano pang hinihintay nyo mga kamatis? Tara, kain na tayo. Thank you Lord for the foods. At hanggang dito na nga lang muna pala ang mini vlog ko. Kung bago ka nga lang sa page ko, paki-like, share and follow na din. At see you sa next mini vlog ko. Ayun lang. Salamat! Charing!